Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Hello mga Paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Welcome back muli sa ating aviary at sa mga hindi nakakalam kung paano mag-avail ng ating mga pangmalakasang ibon. No, ang ginagawa natin ay tinututukan natin ng camera yung mga ibon, mga cages, at screenshot nyo lang. Ipadala nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or mas maganda, i-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three, one three six four four six two mga paps, nakikita nyo sa screen. At kung gusto mo, no, na umutang, pwedeng pwede mga paps, pero kung ikaw ay repeat buyer na. Meaning to say, pangalawa or more ka bumili ng ibon mga paps, then pwede ka na umutang. Alright, sa mga nagtatanong kung saan yung location natin, sa Commonwealth Litex, Quezon City. At kung mai-offer ka naman, may swap or trade o palitan tayo mga paps. Kung ano man yan, no, kahit ano, yes, tama ka ng narinig at nababasa mga paps. Kahit ano, lahat ay may value. Tapatan na lang tayo. Huwag kayo mahiya mga paps, no? Kasi pwede naman tayo mag-deal or no deal. Ganun lang kasimple, huwag kayo mahiya. Kasi ako, wala rin akong hiya, no? Malay mo, yung kinakahiya mo, magustuhan ko mga paps. No, na-gets nyo? E di deal tayo. Ganun lang kasimple. No? So, ganun lang. Swap lang kayo. Huwag kayo mahiya, offer nyo lang sa akin. Tapos i-text, tawagan nyo lang ako uli. No, sa zero nine five three one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Alright, sa mga no, nagtatanong kung ano yung freebies, no, sa back-to-back yellow face, na ibibigay tayo ng Aqua Opa B one possible Dun Fallow. Tama ka nang naririnig mga paps, ipi-freebies ko lang. Freebie. No? Malupit, no? Yellow face, back-to-back, D N A cock and hen. Ibig sabihin, sure na yung gender, walang kapa-kapa, no? At uh, matured, ready to breed na, no? Ibig sabihin, jackpot ka doon. Bakit? Kasi bibreed mo na lang, ilang araw na lang yun, mag-iitlog, mag-iinakay, then pwede ka na mag-out. R O I na kagad, o return of investment. No? So, yun lang mga paps. At ang malupit nito, at ang malupit nito, napakaganda pa ng ibon mo. Hindi lamang to dream bird ng sa Pilipinas, kundi dream bird to sa buong mundo. No? Dahil ito na yung pinaka-top na mutation. So, syempre, may mas tataas pa doon, yung bloodline na lang. For example, yellow face, pallid, opa. Mataas na mataas na yun.
Pero ito at least nasa pinaka-climax na rin tayo dahil yellow face to. No, lalo pat may aqua pa nakakarga. At ang malupit nito may Dun Fallow pa. Kaya jackpot ka mga paps, no? Kaya kung interested ka, pwede ka mag-down payment, wala kang cash, mag-down payment ka, no, for reservation, security, no? Huwag kayong mga paps na doon i-reserve ko na yan pero wala kayong down. Hindi yung consider as sold. Consider as sold lang kung ikaw ay kung ikaw ay nag-down payment, no? Kasi nag-down ka eh, for assurance, for security. Alright, I hope you understand mga paps, kasi umiiwas tayo sa mga o bogus buyer o joy reserver mga paps, no? So yun lang factor natin, no? Ang gaganda na, titingkad na ng kulay, oh, mature na mature na kasi to, no? Ready to breed mga paps. Ang didiin na ng kulay, oh. Ganun talaga mga paps sa mga African lovebirds mga paps, habang tumatagal, dumidiin yung kulay, tumitingkad. No, kaya ang gaganda niyan mga paps, oh. Par blue, green Ewing, torque par blue, solid green mga paps. Ay grabe, ang ganda na ng kulay, no? So kung nagustuhan nyo to, screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Sa mga nagtatanong kung ano yung uh, kung ano yung I D nito mga paps, ang I D ay uh, Project Opa Lutino Red Factor, no? So yan mga paps, matintindi ang kargada niyan. Kala nyo Opa-Opa lang yan, pero matindi ang kargada niyan. Ito nga, yung Parblo na yan, oh. Yung dalawang Parblo na to, itong Parblo, pastel, tsaka yung isang Torque Parblo. Ang dugo niyan ay uh, Pale Fallow. Yan. Gaganda mga paps, no? Ayun, no? Sable na sable yung kulay. Madidiin. Yan, oh. Oh, screenshot nyo na. Then send to my messenger, Don Ruaya, or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me, zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Yan, oh, sobrang ganda, oh. Madiin, oh. Ito, lalo na ito yung mga Ewing na yan, oh, parang Sun Conure yan. Oh, ang gaganda, no? Oh. Magaganda, lalo itong Parblo. Yan mga paps, so ito yung pinakamura ko sa lahat, Parblo. No? Normal to eh, normal na Project Red Factor Pale Fallow. Ito kasi mga opaline. Yan mga paps. Sobrang ganda, legit ang karga. Yan ah. Pwede ang umutang ah, pero sa mga repeat buyer lang. O, yan. Ulitin ko, ang project dito ay Opa Red Factor Lutino at Pale Fallow Red Factor mga paps. Alright? So dito naman tayo.
Dito naman tayo sa mga yellow face. Yan mga paps. Meron tayong Opa Split Y. Yan, yung nasa perch, Opa Split Y F yan. Tapos yung katabi niya, yellow face. Possible Dun Fallow D N A hen. Tapos yung nasa taa, ito, ito, nasa gitna, D N A cock. Yung nasa, yan, yung tumalikod na yan, Aqua B one, possible Dun Fallow. Tapos yung nakasabit, yellow face proven hen. Yan mga paps, grabe. Ang dream bird ng bayan, yellow face. Sobrang gaganda niyan mga paps. No, yan oh. Oh. Ready to breed pa yan ha mga paps ha. Ready to breed, mga matured na yan. Kaya jackpot talaga kayo. Sigurado balik agad yung R O I nyo o return of investment sa pera na nilabas nyo dito, mga, lalabas ng mga paps. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. At kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Alright, no? So ulitin ko, ang ating location ay sa Commonwealth Litex, Quezon City. Pwedeng pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless you.